Isa sa hindi malilimutang bold movie noong nineteen eighties, ang Skorpyo Nyts. Ang kwento ng pelikulang ito ay umikot lamang sa isang lugar sa Maynila sa loob ng isang gusali at may paupahang mga kwarto. Dito nangungupahan sa isang kwarto ang isang sekyu at ang kanyang asawa. Iba't ibang uri ng mga tao ang kasama nilang naninirahan sa lugar na ito at iba't iba rin ang kanilang mga pinagkakaabalahan sa araw at sa gabi. May mga naglalaro ng basketball, nagsusugal, nagiinuman at kung ano-ano pang mga pang-araw-araw na mga gawain. Isa sa kasama nilang nangungupahan sa lugar na ito ang estudyante sa kolehiyo na si Danny na nakatira sa itaas na bahagi ng kwarto ng mag-asawa. Sem break ngayon kaya wala siyang pasok. Pero hindi siya nakauwi sa kanilang probinsya dahil wala siyang pamasahe sa barko. Kaya nagsosolo siya ngayon sa kanyang kwarto dahil nag-uwian ang kanyang mga kasama. Ang sekyu ay kadalasang hating gabi na kung umuwi dahil sa kanyang trabaho. Pag-uwi niya ay natutulog na ang kanyang asawa, hindi na lamang nito ikinakandado ang pinto para hindi na siya maabala sa pagtulog. Pagdating ng sekyu ay kakain na lamang ito ng inihanda ng kanyang asawa at pagkatapos ay tatabi na ito sa asawa upang matulog. Ito naman ang oras na inaabangan ni Danny ang pag-uwi ng sekyu. Nakabisado na niya ang galaw ng mag-asawa dahil sa palagi nilang paninilip dito sa butas na nakatapat sa kwarto ng mag-asawa. Isa sa kaibigan ni Danny sa lugar na iyon si Mang Henyo na isang welder na may kinakasamang binabae na si Caleb. Minsan ay naikukwento niya dito ang paninilip sa mag-asawa. Isang gabing umuulan ay hindi na nakapagpigil si Danny dahil hindi pala nakakandado ang pinto ng mag-asawa ay pinasok na niya ito habang hindi pa umuuwi ang sekyu. Dahil nakabisado na niya ang ginagawa nito pag-uwi ay ginawa niya rin ito upang hindi siya mahalata. Nagkunwari siyang kumakain, naghugas ng kamay, naghubad ng kasuotan at pagkatapos ay tumabi sa natutulog na asawa ng sekyu.
Pagkatapos ni Danny ay dali-dali na siyang umalis at umakyat sa kanyang kwarto upang abangan ang pagdating ng Sekyu. Ang ginawang ito ni Danny na pagpasok sa asawa ng Sekyu ay ikinwento niya kay Mang Henyo. Sinabi nito na marahil ay nagtulog-tulugan lang ang babae at alam talaga ang kanyang ginawa. Dahil dito at tila nagkalakas ng loob si Danny upang ulitin ito. Pinaalalahanan naman siya ni Mang Henyo na mag-ingat sa ginagawa. Nang sumunod na gabi ay muli niyang pinasok ang asawa ng Sekyu. Pagkatapos niya itong tabihan nang siya ay akmang aalis na ay bigla siya nitong hinawakan. Gising na ang babae at nabitin pala ito, kaya wala nang salitaan ang namagitan sa kanila. Mga mata na lang nila ang nag-usap at sila ay nagkaunawaan na. Kahit na madalas na pasukin ni Danny ang asawa ng Sekyu ay palagi pa rin niyang inaabangan ang pag-uwi nito upang manilip. Tila naman nagugustuhan ng babae na pinanonood sila ni Danny habang nagsusundotan silang mag-asawa. Isa rin sa kaibigan ni Danny sa lugar na iyon ang dalagang si Feli. May gusto ito sa kanya at nagkaroon din sila ng relasyon. Sa loob naman ng banyo niya ito tinira, pero mas nagustuhan niya ang performance ng asawa ng Sekyu. Nahumaling siya dito at nahumaling din ito ng husto sa kanya. Kaya minsan ay nawawala na sila ng kontrol sa kanilang mga sarili. Minsan kahit na nandyan lang ang Sekyu ay sige pa rin sila sa kanilang ginagawa. Hindi naman nagkukulang sa pagpapaalala kay Danny si Mang Henyo. Minsan ay kamuntikan na silang abutan ng Sekyu. Nagtago na lamang si Danny sa ilalim ng kama ng mag-asawa. Isang gabi ay umuwi ng lasing ang Sekyu na hindi niya naman dating ginagawa. Nagparamdam ito sa asawa na tila may nahahalata na siya sa ginagawang kataksilan nito. Nasasaksihan naman itong lahat ni Danny na nakaramdam ng matinding selos dahil sa nakitang pag-aruga ng babae sa lasing na asawa. Katulad ng kadalasang wakas sa mga pelikulang bold ay nagtapos din sa trahedya ang pelikulang ito. Isang gabi habang nagiinuman ang mga kaibigan at kapitbahay ni Danny, siya naman ay nawawala. Nang hanapin siya ng iba ay sinabi na lamang ni Mang Henyo na marahil ay natutulog na Ito upang mapagtakpan ito sa kanilang sekreto. Nandoon pala ito sa asawa ng Sekyu at umaatikabong sandutan ang nangyayari. Kaya hindi nila namalayan na dumating na pala ito at huling-huli sila sa kanilang kataksilang ginagawa. Bagamat mukhang kalmado ay inilabas kaagad ng Sekyu ang kanyang kargada at pinutukan ang dalawa habang nasa gitna ng ligaya. Habang naghihingalo ang babae ay ginamit pa siya ng kanyang asawa hanggang malagutan ito ng hininga. Matapos niya itong putukan sa ibaba ay pinutukan naman niya ang kanyang sarili. Sa huling putok bago pa naalarma ang kanilang mga kapitbahay na nagiinuman, at dahil na deadball na ang tatlong bida ay dito na magwawakas ang pelikulang ito. Maraming salamat sa panonood, sana ay may mga natutunan kayong aral sa bidyong ito.